Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Malveran, kay X P G Secret Files, maraming salamat Idol, kay Lilibit Tumagi, sa bago natin na mga member, kay Tita Jean K. Perez Mikroki at Maricel Arangco. Shoutout din kay Toren and Fior Prince, kay Maricel Nakil, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika na lamang nitong si Tatay Buka. Wala na tayong magagawa sa mga bagay na iyan. Ngunit sinisigurado ko sa inyo na may mananagot sa lahat ng pangyayaring ito. At simula sa gabing ito, kinakailangan natin ng dubling pag-iingat dahil nagsisimulang kumilos na ang grupo ng kulto at may mga kasamahan pa rin ang mga ito ng mga aswang na abwak at mga saltik. Kinabukasan, muling nagpupulong ang mga ito. Nagpahayag na din itong si Kapitan Ismail na dapat na silang magbabantay sa mga lugar na kalimitan na daanan ng mga kampo ng kadiliman. Kailangan nilang magtayo ng kubo doon sa may tumana para mabantayan nila ang mga kabayan na nakahiwalay doon sa sentro. Nagpayo din itong si Padre Mario na tuwing gabi, kailangan din na may mga maglilibot na din sa buong lugar. Matapos ang kanilang pagpupulong, lahat ng mga tao doon sa lugar ng Kalaha, inaabisuhan na ang mga ito na kailangan nilang mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon, lalo na kapag magpupunta ang mga ito sa kanilang mga bukirin at mga taniman ng kanilang mga gulay at prutas. Sa gabing iyon, nakikiramay ang grupo nila ni Kapitan Ismail at Padre Mario doon sa dalawang mga namatayan.
Ang bahay kasi ng mga ito nandoon sa may tumana kung saan malapit lamang ang kakahuyan. Nakapagtayo na din ang mga ito ng kubo doon mismo, malapit sa mga kakahuyan na iyon. Dalawang kubo ang kanilang itinayo na binabantayan naman ng grupo nila ni Kapitan Ismael at Kagawad Juan, kasama ang mahigit sa sampung mga tanod na sinanay nila ni Kapitan Ismael sa pakikipaglaban. Kinabibilangan ito ng mga kabataan doon sa lugar ng Kalaha na armado ng iba't ibang uri ng mga matatalas na mga bagay at may mga nagdadala din sa kanila ng mga baril. Habang mataas pa ang tensyon sa kanilang lugar, doon na muna pansamantalang maninirahan ang mga ito. Ang grupo naman ng Sagradong Bantay ang maglilibot sa buong lugar. Pinangungunahan ang mga ito nila ni Carlo, Tatay Buka at itong si Ronron. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa may sapa ang grupo nila ni Carlo. Tahimik ang mga kilos ng mga ito at mariin na nakikiramdam sa buong paligid. Maaga pa naman ang gabi, kaya hindi pa nila inaasahan na may makikita o mararamdaman na mga nilalang ang mga ito. Binabaybay nila ang gilid ng kakahuyan at sapa paikot sa lugar ng Kalaha. Matapos nilang magawa ang mga iyon, babalikan na naman nila ang kanilang dinadaanan at doon na sila magpapahinga sa gilid ng palayan doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Kalaha. Magpalipas naman ng ilang mga oras ang mga ito doon bago muling maglilibot. Samantalang doon naman sa barangay hall ng lugar, nakaantabay din doon ang mga dating mga tanod ng lugar. Doon nakapwisto ang mga matatanda na sa tingin ni Kapitan Ismael mas makakatulong ang mga ito doon sa mga kabayan kung sakaling may mga makakalusot sa kanilang ginagawang mga pagbabantay at makalapit ng tuluyan doon sa mga kabahayan. Lumipas ang ilang mga minuto, papalalim na ang gabi. Nagpapaalam na itong si Kapitan Ismael na kinakailangan na nilang bumalik doon sa kanilang mga kubo na malapit lamang doon sa mga kakahuyan para magbabantay. Samantalang naiwan naman sa may lamay sina Padre Mario kasama sina Manong Isoy at ang dalawang mga kabataan na nagpresenta na tumulong sa kanila. Kailangan pa rin nilang samahan ang mga ito baka sakaling iyon na naman ang babalikan ng grupo ng kulto at ng mga aswang. Maagang natahimik ang dalawang mga bahay na may lamay dahil maagang pinauwi ni Kapitan Ismael ang mga taong nakikilamay doon dahil nga sa mga banta ng mga kampo ng kadiliman. Magkakalapit lamang din ang dalawang bahay kaya minabuti nila ni Padre Mario na sa labas na sila magpapahinga para makapagbantay sila ng maayos sa buong paligid. Magkakalapit lamang din ang mga kabaong.
Kaya mababantayan nila iyon ng sabay. Samantalang sina Kapitan Ismail naman, habang binaybay ng mga ito ang madamong daan pabalik doon sa kanilang mga kubo, may narinig silang pagaspas sa paligid at alam nilang hindi iyon galing sa simpleng pagaspas ng ibon. Sa tingin kasi ng mga ito, galing ang mga pagaspas na iyon doon sa mga malalaking ibon. Kaya agad na napatingala ang mga ito sa itaas at agad na bumungad sa kanila ang mga malalaking uwak na nagliliparan doon sa itaas ng kanilang kinaroroonan. Batid agad nila ni Kapitan Ismail na hindi mga ordinaryong uwak ang mga iyon. Agad na napamura ang kapitan at pinagsabihan na ang kanyang mga kasamahan. Mukhang kumikilos na naman ang mga abwak, kaya humanda kayo. Baka tambangan tayo ng mga iyan. Pakiramdaman ninyo ang mga lupang daraanan natin. Batid na kasi ng mga ito ang kakaibang kakayahan ng mga aswang na abwak na maaring dumaan ang mga ito sa ilalim ng lupa. Muling nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad. Apat ang mga kasamahan nitong si Kapitan Ismail at may bitbit ang mga ito na mga matatalas na mga itak at baril. Pati pa nga ang kapitan, baril ang dala nito ngayon. Nasisipat na nila ang dalawang mga kubo doon sa may unahan. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, nagmamadali na ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit nang makarinig ang mga ito ng parang pagsabog galing sa kanilang likuran, napatigil ang mga ito at napalingon. Pamilyar kasi sa kanila ang mga ganon na senaryo. Agad na wika ng isa doon sa mga kasamahan nitong si Kapitan Ismail. Anak ng titing, Kapitan, mukhang malapit lamang sa ating kinaroroonan ang mga abwak. Agad naman na itinutok ng kapitan ang kanilang dalang baril doon sa kanilang likuran. Sandaling natahimik ang mga ito at halos hindi na huminga para hindi makagawa ng anumang ingay at hindi na rin nag-uusap ang mga ito. Ngunit sa kanilang harapan, biglang narinig nila ang pagsasalita na hindi nila mawari kung sino. Wika nito sa kanila na naging dahilan para mapabaling ang kanilang mga ulo at mapatitig doon sa mga nilalang. Mukhang masyado yata kayong nerbiyoso. Sa susunod, kinakailangan ninyong mag-iingat sa bawat kilos. Baka agad nagugulong at kakalas ang inyong mga ulo galing sa inyong mga katawan. Nasisinagan ng liwanag ng buwan ang dalawang mga nilalang na iyon at agad nilang nakikilala ang mga ito batay sa kanilang mga kasuotan. Mga membro ng kulto ang dalawang nasa kanilang harapan. Agad na itinutok ng kapitan ang kanyang baril doon sa dalawa at wika ng kapitan.
Kung magpapakita kayo ng maling mga kilos, bubutasin ko ng bala ang inyong mga katawan. Ngunit parang kasabay lamang ng pag-ihip ng hangin na wala ang mga ito sa kanilang harapan na parang bula. Ngunit rinig na rinig pa rin nila ang pagtawa ng mga ito na pahalakak. Ngunit hindi nila mawari kung saan nagpunta ang mga nilalang na iyon. Sinipat-sipat nila ang buong paligid at pilit nilang hinahanap ang mga iyon. Kahit na nangangatog ang kanilang mga tuhod sa mga pagkakataon na iyon dahil sa takot, pinilit pa rin ng mga ito ang magpakatatag. Makalipas ang ilang mga minuto nang wala na silang maramdaman na maaaring nasa paligid pa ang mga kampon ng kadiliman, sumigaw na itong si Kapitan Ismael para sunduin sila ng iba pa nilang mga kasamahan na nandoon sa mga kubo sa unahan. Mabilis naman na tumalima ang mga ito nang marinig nila ang sigaw ng kapitan. Gamit ang kanilang mga gasira, mabilis na nagpunta ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Kapitan Ismael. Nang makarating na ang mga ito doon sa kubo, paalala agad nitong si Kapitan Ismael doon sa kanyang mga kasamahan. Umaaligid na ang ating mga kalaban at mukhang magiging mahaba ang ating gabi ngayon. Kailangan din natin na mabantayan ang mga kabayan sa Tumana. Magtutukan na lamang tayo ng mga magpapahinga at magbabantay. Kami muna ang magbabantay hanggang sa pagsapit ng alas dos ng madaling araw. Ang iba sa inyo, magpapahinga na. Pagkatapos wika nito kay Kagawad Juan. Kagawad Juan, kayo na ang bahalang magbabantay dito sa paligid ng ating mga kubo. Kailangan namin na magpunta doon sa unahan. Kasama ang anim na mga tanod, agad na nagpunta ang grupo nila ni Kapitan Ismael doon sa unahang bahagi ng kakahuyan. Ang bandang iyon, kaharap na doon sa mga kabahayan sa Tumana. Kaya galing doon sa kanilang pwesto, agad nilang mapapansin kung may mga nilalang man ang aaligid. Naiwan naman sina Kagawad Juan kasama ang dalawa nitong mga tanod at sila na ang magbabantay sa buong paligid ng kanilang kubo. Ang iba kasi sa kanila nagsisimulang magpapahinga na dahil mamayang madaling araw sila naman ang papalit na magbabantay. Lumipas pa ang ilang mga sandali, natahimik na ang buong lugar at kapaligiran hanggang sa nagising na lamang itong si Padre Mario at agad itong napabangon dahil sa kanyang mga naririnig na huni ng mga ibon doon sa paligid.
Kakaiba kasi ang mga huni na iyon na nakapagbigay ng kilabot doon sa pari. Agad na kinuha ng pari ang kanyang armas at Biblia. Pagkatapos pinagsabihan niya ang tatlong mga kasama na subukan nilang sipatin ang paligid ng dalawang mga kabahayan. Tanong naman nitong si Manong Isoy sa pari. Bakit, Padre Mario? May mga nararamdaman ka na ba na maaring mga nilalang ang nasa paligid? Sagot naman nitong si Padre Mario. Oo, Manong Isoy. Ngunit huwag kayong matakot. Nasa unahan lamang ng ating kinaroroonan ang kinaroroonan nila ni Kapitan Ismail. Anumang oras, matutulungan tayo agad ng mga iyon. Nagpalingon-lingon itong si Manong Isoy. Ang mga kasama nilang kapamilya ng mga namatay na nagbabantay din doon sa lamay. Nakatulog kasi ang mga ito habang nakayuko doon sa mga misa. Hindi na nila ginising at ginambala pa ang pamamahinga ng mga ito. Agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa likod ng dalawang mga bahay. Sa gawing iyon, sobrang napakadilim na ang buong paligid. Doon kasi sa harapan ng dalawang kabahayan, dahil may mga kabaong ang nandoon, may mga ilaw silang inilagay. Mga ilaw na kadalasan na ginagamit sa mga naninirahan sa bukirin na tinatawag na Petromax. Kaya maliwanag ang bandang harapan ng dalawang mga bahay at kabaliktaran sa likuran ng mga ito. Kaya sinanay muna nila ng ilang mga minuto ang kanilang mga mata doon sa kadiliman. Kahit kasi na may dala silang gasira, mahina lamang ang liwanag na abot nito. Hanggang sa makalipas ang ilang mga sandali, nagsisimulang sinipat-sipat na nila ang ilang mga puno ng kahoy na nakatayo doon sa gilid ng dalawang mga bahay. Sinubukan din nila na tingnan ang gilid ng mga sagingan. Sa mga pagkakataon na iyon, medyo maliwanag pa rin ang sinag ng buwan, kaya medyo naaninag na nila ang unahan ng mga puno ng kahoy. Doon sa sagingan, dahil wala ng mga puno ng kahoy ang mga nakatayo doon, kaya medyo klaro nila ang paligid. At may nakita itong si Manong Isoy na labis nitong ipinagtataka. May nakita kasi itong mga bulto na hindi niya malaman kung anong klaseng mga bulto. Para din kasing mga puno ng saging ang mga ito. Ngunit ang ipinagtataka lamang nitong si Manong Isoy kung bakit mas mataba ito ikumpara doon sa mga puno ng saging at mas makakapal. Wika nito kay Padre Mario.
Padre Mario, subukan mong tanglawan ang dalawang bultong iyan. Kaya itong si Padre Mario, agad naman na itinaas nito ang dalang gasira, sabay tanglaw doon sa sinasabi nitong si Manong Isoy. At dahil medyo may kalapitan ang mga bagay na iyon sa kanilang kinatatayuan, klaro nila agad ang hitsura ng mga iyon. Parang kulay ng dahon ng saging, yung mga patay na dahon na hindi pa nahuhulog. Ngunit sa pagtingin pa lamang ng mga ito, natitiyak agad nitong si Padre Mario na hindi puno ng mga saging ang mga iyon, lalo na nang may masipat ang mga ito na parang pulang mga mata. Kinakabahan agad itong si Padre Mario at pabulong na wika nito kay Manong Isoy. Panginoon na mahabagin, hindi mga puno ng saging ang mga iyan, Manong Isoy. Masama ang aking hinala sa mga bagay na iyan. Pinagsabihan din agad ng pare ang dalawa nitong mga kasama na ihanda na ng mga ito ang kanilang dalang mga itak dahil sa tingin ni Padre Mario, mga kampon ang mga ito ng demonyo. Agad na nagdarasal itong si Padre Mario. Sinadya niyang lakasan ang mga pagbabanggit ng mga dasal na siguradong marinig ng mga nilalang na ito. At iyon din ang dahilan kung bakit biglang bumuka ang mga malalapad nitong mga pakpak. Ngayon, kitang-kita na nila ang tunay na hitsura ng mga ito. Napapasigaw agad itong si Manong Isoy na mga aswang ang mga iyon. Sa gulat at sa naramdamang takot naman ng dalawa nilang mga kasama, biglang umarangkada ang mga ito ng takbo pabalik doon sa mga kabahayan. Kaya napilitan din sina Manong Isoy at Padre Mario na umatras at sumunod doon sa dalawa nilang kasama. Ngunit biglang tumuwad ang mga nilalang na nakikita nila doon sa unahan pagkatapos walang ano-anong umigpaw ang mga ito doon sa ere at ipinagaspas ng mga ito ang kanilang malalapad na mga pakpak. Napamura na lamang itong si Manong Isoy. Naunahan kasi ng takot ang dalawang mga kasama nila. Di sanay nilalabanan sana nila ang mga iyon. Hindi din nila masisi ang dalawang kasama. Unang bisis kasi ng mga ito na makakita ng ganong uri ng mga nilalang sa malapitan. Hindi na nila alam kung saan papunta ang mga nilalang na iyon dahil ang kanilang ginawa, umarangkada na din ng takbo pabalik doon sa mga kabahayan.
Ngunit kahit na anong bilis pa ng kanilang ginagawang takbo, naabutan pa rin sina Padre Mario at itong si Manong Isoy ng mga nilalang na iyon. Ang dalawa nilang mga kasama na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa gilid ng dalawang mga bahay na patigil ang mga ito sa kanilang pagtakbo. Nang marinig ng mga ito ang sigaw nitong si Manong Isoy na naging dahilan para mahimasmasan ang mga ito sa kanilang naramdamang takot. Ang sigaw na iyon ng matanda ang umagaw ng atensyon ng lahat ng nakakarinig. Pati pa nga sina Kapitan Ismail na nandoon sa gilid ng mga kakahuyan, rinig na rinig nila ang pagsigaw nitong si Manong Isoy. Nahawakan na kasi ang matanda ng isang nilalang at akmang dadalhin na sana ito sa ere. Ngunit maagap naman na pinagbabaril nitong si Padre Mario ang nilalang na nagiging dahilan para mapaigit ito at mabitiwan ang matandang si Manong Isoy. Ngunit ang inaakala ng mga ito na dalawa lamang ang kanilang nakikitang mga nilalang, may mga kasamahan pa pala ang mga ito na nakaantabay lamang doon sa paligid. Hindi din kasi napansin nila ni Kapitan Ismail ang pagpasok ng mga nilalang na iyon doon sa lugar. Dahil bago pa sila nakabalik doon sa kanilang mga kubo, nandoon na ang mga ito sa paligid at nagmanman sa kanilang bawat pagkilos at galaw.